Topic natin, buto-buto. Ito ay mura at masustansya. Pwede kayong kumuha ng buto-buto ng baka, ng baboy, manok o isda para sa mga hindi pwedeng kumain ng meat o yung mga tinatawag din na vegetarian. Pwede din galing sa isda. Ipapakita ko sa inyo, mga nanay, kung paano tayo makakatipid pero nabibigay nyo pa rin ang tamang sustansya sa inyong asawa, sa inyong anak. Siyempre, gusto nyo yung asawa nyo, mapalakas nyo kasi nagtatrabaho siya. At yung mga bata na nag-aaral, sapat pa rin ang sustansya nila kahit tayo ay nagtitipid. So ito po ang ating mga tipid tips. Doon nyo pwedeng kunin. Inuulit ko po, sa beef, sa pork, sa chicken, at sa fish. Ano ang mga benepisyo na makukuha natin mula sa buto-buto at bakit siya ganito ka-sustansya? Number 1, collagen. Ito po ang source ng murang collagen. Ito po ay para mapatibay ang ating mga buto at para dun sa ating mga kasukasuan at para gumanda din ang ating balat. Kailangan natin yan. Nakita din nila yung buto-buto, merong glucosamine or chondroitin para dun sa ating mga joints or kasukasuan para hindi sumakit at mamaga. Kasama din yan. Pwede din siya makatulong sa inyong pagtulog dahil ang buto-buto ay merong glycine. Tapos yung glycine at glutamine ay laban sa chronic inflammation o pamamaga na dulot ng mga sakit katulad ng cancer, sakit sa puso, diabetes, rayuma. So nakakatulong po yung mga pag-inom ng sabaw ng buto-buto. Meron din siyang mga minerals na kailangan natin para sa buto at sa ipin kasi mayaman siya sa, dahil buto nga siya, mayaman siya sa calcium, magnesium, phosphorus. Meron din siyang kasamang utak o yung bone marrow. Yung bone marrow sa loob, may vitamin A, vitamin B2, B12, omega-3 fatty acid, calcium, iron, selenium, zinc. So yan yung mga nakukuha nyo dun sa mga nasa loob ng ating mga buto-buto. Nakita din nila maganda sa tiyan. Siyempre, mainit na sabaw yan. Tsaka, dun sa lining ng inyong bituka, nakakatulong yung pag-inom ng sabaw. Tapos, nakita din nila sa mga masakit nga na muscles at saka ng mga kalamnan. Nagbibigay ito ng maraming amino acids, may protina, arginine, proline, glycine. So, para makarecover yung inyong muscle. Tapos sa balat, may proline pa at hyaluronic acid. Kaya makakatulong dun sa inyong pagpapaganda.
Pwede bang uminom o gaano kadalas ang iinumin na sabaw? Pwede po mga 1 cup a day, 1 or 2 cups a day. Pwede, basta everything in moderation. Tamang dami lang. Paano niluluto ang ating sabaw ng buto-buto? Sa 1 kilong buto-buto, marami ho niyan sa palengke at mura lamang. So pwede kayo yung mga malalaking buto, pakuluan nyo po ito. Pwede din i-pressure cooker. Samahan ninyo. Ito po mga prepared na, no? Pero makikita nyo ano din yung mga isinama nila. Lagyan nyo sa 1 kilong buto-buto, pwede kayo maglagay ng isang sibuyas, 4 na butil ng bawang, luya, paminta, asin, dahon ng laurel. Tapos, pakuluan nyo ng matagal. Ang gusto nila, mga 4 hours, pero kung meron kayong pressure cooker para ma-extract nyo o makuha nyo yung mga sustansyang nandun. Eh dahil nga ang tipid tips natin, nagtitipid tayo, pwede nyo pong lagyan ng mga gulay na makikita ninyo. Pwedeng kamote, patatas, pechay, repolyo, carrots, kung ano po yung murang gulay sa palengke. So yun na po yung pinakaulam ninyo at iinumin ninyo yung sabaw. Yung ginawa ninyong sabaw, 5 days pwede sa ref, pero pag freezer nyo, limbawa gumawa kayo ng maramihan, hanggang 3 buwan dun sa inyong freezer. Maiinom nyo pa, ilabas nyo lamang kapag iinitin na at i-defrost. Tapos, ito na yung source ng inyong ulam. Uulitin ko ang mga benepisyo ng pag-inom ng sabaw ng buto-buto. Nakakatulong siya sa pagpapapayat. Kasi sinabi ko nga, hindi ba, pag protina ang inyong kinain, mas konti yung nakakain ninyo, hindi kayo nagugutom. Kasi bukod pa sa mababa ang calories, kasi sabaw lang ito, no? Liquid, sopa, so pwedeng unahin nyo para mabusog na kayo. So konti na lamang yung makakain nyo. Tsaka nakita nila dun sa sabaw, nagpapababa ng mga hormones para magutom kayo. So mas mababa siya sa ghrelin, pero mas marami siya dun sa mga pampabusog na hormones, katulad ng peptide at saka yung mga glucagon-like peptide. Tapos nakita nga nila dun sa lining ng stomach, nakakatulong din ang pag-inom ng sabaw. Iwas sa kulubot ng balat dahil sa proline at hyaluronic acid. So ito ang murang source ng inyong collagen at saka yung mga para sa balat. Ito laban din sa mga chronic inflammation, sakit, kirot ng kasukasuan dahil nga sa glucosamine at saka sa chondroitin. Pampalakas din ng inyong immune system kasi nga may mga vitamin A, B vitamins, vitamin K, kailangan yon din sa inyong blood clotting.
Ito, laban sa chronic inflammation, yung mga sakit na nagdudulot ng pamamaga, yung nasabi ko nga kanina, cancer, sakit sa puso, diabetes, arthritis, at para doon sa mga nagre-recover ng mga sakit. So, sasabi ko mamaya, maganda sa ating mga buto at ipin, calcium, magnesium, phosphorus, tapos pampaganda pa. Siyempre, ayaw mo lagi kang gutom, so mas maganda sa mood mo. Ang tanong nyo sa akin, pwede ba ito inumin araw-araw? Yes, in moderation, 1 to 2 cups. Sino pala yung mga pwedeng painumin? Kasi ito nga, energy and recovery. Ito para sa mga naka-liquid diet. Bukod pa sa pang-araw-araw nating ulam. Pero hindi ba kapag may sakit ang isang tao, ano ba ang unang naiisip ng mga nanay? Painumin ng sabaw. Yung mga hirap lumunok. So sa mga naka-liquid diet, pwede po yung ating sabaw. Itong ating mga sabaw. Tapos, nakita ng mga nutritionist yung mga cancer patients na pinapakain nila, yung nag-chemotherapy, nag-radiation therapy, nag-immunotherapy, para sapat pa rin yung kanilang nakakain. Kasi nga, hindi sila makakain ng solid. Pwede po itong sabaw ng ating buto-buto. Doon sa mga nagkaroon ng electrolyte imbalance, kasi marami nga itong sodium, potassium. So pagkatapos ninyong magsuka, magtae o sobrang pagpapawis, pwede kayong uminom ng sabaw. At higit sa lahat, sa ating mga seniors, hirap lumunok, walang gana kumain, at least uminom man lamang kayo ng sabaw para hindi lumiit ang ating muscle kasi may protina po dito para hindi tayo magkaroon ng sarcopenia. Nabanggit ko po yung sakit na yan doon sa mga iba kong videos. Pwede ba ang bone marrow o utak, sasabihin natin? Marami pong vitamina at mineral doon sa bone marrow o yung utak doon sa loob ng ating mga bulalo o buto-buto. Maraming vitamina, minerals, kaya lang po mataas ito sa taba at saka sa cholesterol. So, konti lang, wag hong dadamihan para hindi kayo tumaba. Ang tanong, pwede din ba ito sa, eto po, eto, bone marrow. Marami din siyang vitamina, mineral. Ito, vitamin B, iron, vitamin E, at mga iba pa, phosphorus, vitamin A, B12. So, napakadami pong makukuhang vitamina, mineral dyan. Pwede ba sa buntis? Of course, kasi nga maraming calcium, magnesium, phosphorus. So, kailangan to sa buto at ipin dun sa sanggol na sinapupunan ninyo. Tapos pa, kapag nagbe-breastfeed na o nanganak na ang isang nanay, di ba kailangan niya ng maraming liquids? Eh para dumami ang milk ng isang nagpapadedeng ina, eh kailangan niya ng maraming liquid. Hindi ba magaling ito na pampagatas ng isang ina?
Tatanungin niyo ko, alin ba ang mas masustansya? Yung bang laman? Siyempre, nagtitipid tayo. Gusto natin bigyan ng laman, kaya lang napakamahal ng per kilo ng laman ngayon. Pareho lang po ang nakukuhang sustansya mula dun sa sabaw at saka dun sa laman. Sabi ko nga, ang tipid tips natin, kung ang kaya ng budget nyo, pang buto-buto lang, lagyan nyo na lang ho ng iba't ibang gulay, yun na po ang ating iuulam. So, yung nutrisyon, hindi nagkulang, sapat pa rin yung nutrisyon, pero kaya ng budget natin. Maraming salamat po.